Fifty-nine, ten. Alright. So, let's go guys. Mag-umpisa na tayo guys sa ating another mission. Okay. So, once again guys, ako si Noel Orong, ang inyong Mister Wingbin dito sa Pilipinas. Kung bago ka pa lang dito sa aking YouTube channel, I don't forget guys to subscribe at paki-follow din sa aking Facebook page guys. So, puntahan nyo lang aking Facebook page, ang Mister Wingbin ng Pinas. Ayan. We have forty-four thousand followers already. Ayan. At kung bago ka pa lang dito sa aking YouTube channel, don't forget to subscribe and hit the notification bell para updated ka sa mga next na mga video ko. Huwag kalimutan, paki-like na din at pa-share din sa video na ito. Ayan. At mag-comment din kayo mga ka-M W B. Alright, so umpisahan na natin guys. Ayun oh. Oh, meron akong na kuha guys. Ayun diha, lang diri. Ay diri, diri. So ito po guys, no, ang tinatawag natin na takong. Takong. So pwede natin gamitin to guys pang, uh, pangluto, di ba? Ito ang ating panggatong guys. Malakas po ito mag-produce ng apoy. At pwede din ito guys, magamit din natin ito panggatong. Ito. Ayan. So marami pa dito. Ay.
So ito guys, mayroon pang takong ah. Takong. Takong, takong. Uh, takong. Ano ba yung tawag guys? Please comment guys kung ano ang tawag to sa inyo guys. Itong takong. Ayan. Takong. So ayan. So maghanap pa tayo dito. Takong, takong. Marami pa dito guys. Oh. Ayan. So marami pang takong guys. So. Oh. Alright. So guys, don't forget guys, subscribe and follow to my Facebook page, subscribe to my channel, at pa-share.